Hello mga kasari! Good afternoon sa inyong lahat. Kamusta kayo dyan? At nandito na naman ako, uh, tindahan ni Ening. Uh, mag-update ako sa inyo ng aking pinamili at ang dineliver ngayong araw at kahapon. Uh, i-update ko sa inyo mga kasari ang aking mga paninda kasi nito mga past weeks ay medyo na busy tayo at hindi na natin na-focus yung ating mga paninda at yung ating tindahan. Pero ngayon, busy pa rin kasi may mga bisita kami dito. Yung mga kapatid ng aking asawa ay nagpabakasyon. So maraming mga maraming mga gala, maraming ganap. So hindi ako makafocus sa aking tindahan pero nagsasaglit pa rin ako mamili at nagbibideo para ma-update yung aking YouTube channel. At ito na ang aking mga pinamili ngayong araw at ang dineliver kaninang umaga mga kasari. So, ito na ngayon mga kasari ang ating nabili ngayong araw. Meron tayo ditong tapos na chips. Ito na lang yung posisyon ko kasi mahirap talaga mag-video, magalaw pag hinahawakan ko yung cellphone. Meron tayo, tayo ditong Tatos chips na ano, corn chips. Ito ay seventy-five pesos ang isang pack. O, dalawa. Ito ay uh, Tatos din, iba-ibang flavor. Ito ay cheese flavor at ito naman isa ay pizza flavor. Tag seventy-five guys ang isang ano nito, ang isang pack. Tapos meron tayong ice pop na ano, bali limang pack ang kinuha ko sa kanila kasi thirty pesos lang isang pack. So, pag naibenta natin ay ano siya. Ay, nakatingin pa ako sa labas kasi may dumating. Ah, pag ibenta natin siya ma, sa tig five pesos, meron tayong twenty-five pesos sa isang pack nito. So, medyo malaki-laki yung ating tutubuin kasi meron siyang plus one. Bali, limang pack ang kinuha natin sa kanila. Ang nag-deliver dito sa akin mga kasari ay yung taga-Aklan. Karamihan sa nagde-deliver dito is taga-Aklan kasi mas malapit yung Aklan dito sa amin. At dito tayo sa dineliver sa akin kanina ng Ayos Lang. Ito meron tayong, konti lang ito, ilang items lang ito guys. Uh, sister na violet. Bali, dalawa. Kalimutan ko. Dalawa lang yung in-order ko sa kanila. Tapos, uh, meron tayong kilos na ube. At, itong ano, mga kasari, itong Richie, wala kasi dito yan sa bayan namin, itong mga ganitong chicheria. So, ito ay twenty-five pieces at yung ating Nutristar ay twenty-five pieces din. Ito lang yung na-order ko sa Ayos Lang uh, Sari-Sari Store sa Ibajay Aklan din yan. At ito yung ito yung ating uh, listahan sa kanila. Ito yung ah, listahan na binigay ko sa kanila. Yung ini-screenshot ko yan. Tapos sinusulat din nila. Tapos ipapadala dito sa akin. Ang binayaran, binayaran natin sa kanila is five hundred nine. Puro lang chichirya. Yung nakahalo lang ay yung ano, yung tawag dito, yung Sisters na sanitary napkin. O, ito chichirya. Ah, so ito naman, meron tayong isang case ng Sting. Ito ay dito lang yan sa, sa grocery, malapit sa amin sa kabilang bayan. Bumili ako kanina. Tapos, ay, titingnan ko kung ano na, kung umpisa na yung, wala pa rin, yung premiere ni Jing Vlog. Hindi pa rin nag-uumpisa. Lalagay natin dyan. Kasi hindi na ako nakakapunta sa ano niya, sa premiere kasi nabisi na tayo. Dami nating, uh, daming event ngayong mga ano, mga araw. Hanapin ko yung resibo ng aking binili. Ayan, nag-umpisa na. May harang pa. <laughs> May harang. Ito guys ang ating resibo. Ah, bumili ako ng lampin na small. Na yung laman is fifteen, ah, small, medium pala, fifteen pieces ang isang ano niya, isang, ang laman ng isang balot. Ang price nito mga kasari ay one hundred, one hundred pesos. Ayan, nag-umpisa na yung premiere ni Jing Vlog. one hundred pesos. Tapos, itong ating lampin na large na twelve pieces is ninety. Large ito is ninety pesos. Tapos, uh, lampin din na newborn. Newborn to small is ano, uh, one hundred twenty-five, fifteen plus one ang laman. Tapos, puro diaper ito. Puro diaper. Meron tayong E Q large. E Q large.
eighty-nine ang, ang ano, eighty-nine ang ten pieces ang laman. Uh, meron tayong lampin na large na pants din is ninety pesos. Tapos, ang nabili natin na Downy, um, ito lang yung nabili ko, thirty-seven. Wala na silang stocks ng ibang klaseng Downy. thirty-seven ang six pieces. Ito lang guys. Bali, uh, bali twelve, pero iba-iba ang kanyang scent. Tapos meron tayo isang bar ng uh, Speed Duo. Ito yung nabili ko sa grocery ngayong hapon. At kasama ito mga kasari ang ating uh, patata na chichirya. Bali fifteen pieces ang binili ko dyan. Bravo. At isang ito, uh, Wafrets at saka isang Kumbi. Ito lang yung aking binili doon sa sa grocery. Ayan. At ang binayaran natin mga kasari is one thousand one hundred fifty-five ang ating binayaran doon. So maliit lang. So ang ating nabayaran sa lahat ng ating mga pinamili at dineliver ngayong araw ay one thousand nine hundred sixty-four. Yun ang ating, <clears throat> excuse me, ang ating nabayaran ngayong araw. Ito yung pumasok na mga paninda dito sa ating tindahan ngayong araw at yun ang nilabas din natin na pera. Kaunti lang guys. At ayan oh, si Jing Vlog ay nag-i-exercise. At mayroon akong good news sa inyo mga kasari. Ah, mayroon akong gift. Gift galing sa Ayos Lang uh, grocery store. Ito yung inorderan ko ng mga ito. Minsan lang naman ako nag-order sa kanila pero mayroon akong regalo ha. Comment muna tayo. Yan siya. Oh. Diyan na lang natin ilagay para nakikita. Meron ako dito. Ayan. Meron akong gift. Kaya bubuksan ko ito guys sa inyo para makita natin kung ano ito. Nandun na yun, nandoon na yung aking mga mare. Ngayon lang ako nakaano sa premiere niya. At ito guys, meron akong gift galing sa Ayos Lang grocery store. Doon ako nag-order ng mga chichirya, ng mga Richie, Moby. Kasi dito sa amin sa bayan sa Pandan wala. Walang ganun. Kaya doon ako nag-order. At saka kung ano-ano pa yung mga in-order ko din doon. Kasi minsan naman kailangan din natin na uh, mag-order kahit paano kasi nakaano na tayo sa kanila. So, ito ay bubuksan ko ngayon kung ano ang laman nitong gift nila. Diba sa, sa mga panel na pinagkukunan ko, malalaking mga kumpanya, kahit kalendar wala silang pinamimigay. Pero dyan, kahit maliit lang yung uh, binibili ko minsan sa kanila, diba, nagulat ako kanina nung deliver, meron pala akong regalo galing sa kanila. At isang ano, isang kalendar. Ibibigay ko yan sa manghihingi. Ewan ko kung ano ito. Oh. Diba guys? Isang, muntik na mahulog. Isang mug pala. Ayan, oh, maganda. Diba? Masaya tayo kasi kahit paano meron tayong regalo. Hmm, diba? Meron tayong pagkapihan. Diba guys? Ayan, oh, ang aking gift galing sa Ayos Lang. Ah, grocery store. Meron pa siyang ah, kutsarita. Ang cute ng kanyang kutsarita. Ang ganda. Diba? Maraming salamat sa Ayos Lang Grocery Store. At kahit maliit lang yung aking ino-order sa inyo ay hindi nyo ako nakalimutan na bigyan ng regalo ngayong Pasko. Maraming maraming salamat sa inyo. Kay Edlin Mag Edlin Maglunob na yung, yung ino-orderan ko. Siya yung, ewan ko kung ano siya dyan. Basta siya yung kumukuha ng mga order. Pag halimbawa, nag-iikot sila sa, ano, nag-iikot sila sa mga tinda-tindahan, siya yung kumukuha ng mga listahan. Tapos, pag nag-chat ako um, na mag-order, siya yung nagre-receive. So, hindi ko alam kung ano yung posisyon niya dyan. So, maraming maraming salamat sa iyo, Edlin. At eto na, meron tayong regalo, diba? Ang saya na ating Christmas ngayon sa Ayos Lang. So, dagdagan pa natin ang ating mga order kasi hindi pala sila nakakalimot sa kanilang mga maliliit na customer. At hanggang dito na lang guys ang aking update sa inyo sa aking mga pinamili ngayong araw at sa dineliver. Alam nyo, maraming nagde-deliver na taga-Aklan. Aklan talaga ang maraming uh, paninda na hinahatid dito sa amin. Hindi ko alam kasi dito sa amin mas malayo yung pinaka-city eh. Yung San Jose mas malayo kaysa Aklan. Sa Aklan malapit lang, two hours lang kung mag-jeep ka. Tapos sa Antique naman four hours yata o three hours. Hindi pa ako nakapunta doon ng sa ngayon na. Pero dati nakapunta ako doon one time lang. So, taga-Aklan ang nagde-deliver sa akin ng mga paninda. So, maraming salamat guys sa inyong pag patuloy na panonood sa aking mga video at pagsubaybay sa aking channel, Tindahan ni Ining. At uh, huwag tayong makalimot magdasal mga kasari, mga kaibigan, araw at gabi. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, pag nagustuhan ninyo ang aking mga video ay uh, i-subscribe nyo po ako at pakiclick na lang ng notification bell para updated kayo sa mga uh, susunod ko pang mga video. At hanggang dito na lang guys. God bless us all. Bye-bye!